Si Manalo mismo! Sige! Sige! Manalo! Lumabas ka sa lungga mo! Harapin mo ang panig na ito sa telebisyon! Harapin mo! Ah? Eh, ang ginagawa nyo, umuupa kayo ng tagangakngak na puro mga sinungaling, nagpupuputol ng tape para pag-iba-ibahin ang sentido sinasabi. Kung talagang lalaki kayo, lumabas ka Manalo, hinahamon kita, patutunayan ko. Ha? Eto mga kapatid, pakinggan nyo. Hinahamon ko si Eraño Manalo o si Eduardo Manalo. Patunayan niya ang iglesia ni Manalo, iglesia ni Cristo, tinatag ng tatay niya ay totoo. Patutunayan ko sa demonyo ang iglesia yan. Ayon sa Biblia. Eto. Eto. Para matigil na ito, paninira laban sa kapwa-tao ng mga ministro ni Manalo, haharapin ko kayo sa isang national television. Magbabayad ako ng share, magbayad kayo ng share. Eto, pag hindi ko ginawa ito, mga kapatid, pag pumayag sila at hindi ko ginawa, layasan ninyo ang samahang ito. Hindi sa Diyos ito. Yan ang garantiya ko sa inyo. Ha? Pagka nangahas si Eraño Manalo na lumitaw, tapos ako umatras, wag na wag na kayong babalik dito. Hindi totoo ito. Pero, hanggang hindi lumalabas si Manalo, napatutunayan ko, yung bintang ninyo ako'y alanganin, kayong lahat mula sa puno hanggang sa huli, puro alanganin. Alanganin. Ha? Mula sa puno ng iglesia ni Manalo hanggang sa lahat ng kanyang ministro, pag hindi kayo lumitaw, tawag niyo sa akin na alanganin, babalik ko sa inyo, kayo ang mga alanganin at binabae. Yan ang masasabi ko. Hanggang dito, maraming salamat.
Kaya nga, sabi ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang sinasabi sa iyo, Mr. Soriano.
Sandali ha.
Oh.
May hamon si Soriano, ang gusto niyang makalaban ang kapatid ni Erano Manalo. Anong sagot ng kapatid ni Erano?
Ang sabi sa iyo, ganito, Soriano, patunayan mo muna, makipagdebate ka muna sa Papa ng Iglesia Katolika at maglalatin ka nga, sabi sa iyo, at saka tatanggapin yung hamon mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Pag hinarap ka ng Papa sa Roma, haharapin ka na rin ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Cristo.